Mga langga. Andi nang iya nga kalabasa, basi gin-harvest yan, ha? Tapos, wala na iya, ano, papaya.
May ari pa ko gali kwarta di sa kagatos na bakal pa ko.
Ibalik ko ni sa imo GCash karon. I'm not sure what type of plants those plants are growing in the field though. There's a lot of plants here. Diin? So I will show you guys farm. Ara pa iya nga kalabasa, te? Waay na, na-harvest yun na guro. Ay, ara oh, nami oh. Pwede na na tubuon. Tapos ato. Oo, ara ti nami siya ti. Ato ang nami ho. Galing kay wala na ko nagakaon. Sang amo na kay ang saging grabe gali sa ano, sa carbohydrates.
Hadlok ka man sa carbohydrates man.
Pero gakaperde abi.
<laughs> Hadlok sa carbohydrate, guys. <laughs> Hello, everyone.
Diin si Kuya, waan man siya. Wala na, wala nang ma-harvest dito. Baka si Kuya dun sa kabila meron. Pretty hair you have, sweetie.
Oh, wow! Me?
Yes.
Oh, look. <laughs> Mabihis ako kasi mag-ano, mag-ano ako.
Ti, ano mo ko, ti, kay kabalo ka mag-ano, mag...
Karon lang nalantaw pa gani sila sa live mo.
Ang gani.
Araw, siling sila, ano, may duan niya nga daw bastos. <laughs> Patayo ni Dahil.
Wala na siya, ano. Wala na siya. Tawag ni? Wala na ang iya nga ano ba?
Wala gani.
Kuha na niya iya kalbasa.
Way na, day.
Ari na lang. Ay, kanami sang ano ba?
Saging.
Saging.
Pila guro nang isa ka buig?
Uy, ara ang pwede na ho, kay may luto na.
Di. Amo gani, siling ko sa imo daw guro gamay lang.
Gani. Ari ah. Gusto ko pahinog-hinugin pa yan.
Eh, si Kuya Andy may dala saging.
Kuya, dapat inantay mo kami. Kami matapas.
Nandiyan na pala kayo.
Matapas ba? Oo.
Kanina pa kayo?
Ngayon-ngayon lang. Kami sana matapas niyan eh.
Alin?
Yan.
Ay, baka madukaw.
<laughs> Ang ganda, oh. Saba.
Dahil namin ang tangkon dahil suso dito sa Bert. Kuan mo?
Oo, sa may ano, ginamos.
Pinta.
Tama, dabok na ko gali kalayo.
Sige, patay mo na.
Wala pa. Pila pa lang ni ka minuto, ho.
Ay, wala pa gani kami 30 minutes.
Maano muna ako?
Salin ko muna kalayo sa imo.
Wala na, wala na yung ano ni Kuya.
Alin?
Yung kalabasa mo.
Ay, naiuwi ko na kahapon.
Ay, ang galing! May mani.
Nalaglag.
Nalaglag?
Ay.
Oo, nalaglag sa puno.
Na ano siya?
Oo.
Ang ganda niya, oh.
Nakapanguha pa nga kami ng ano eh, ng guyabano kahapon. Uwi ko na. Akala ko kayo hindi na pupunta.
Pipino.
Pupunta,
May kinainan na yun, no?
Then?
wala kaming
Ayun, no?
Alin?
paglagan eh.
Ah, luto na ang ano, baba na mo, te.
Nasaan?
May kinainan na yun. Ayun, no?
Nasaan?
Di na later kay madabok ko kalayo.
Kinainan? Hindi, hinog na yun.
Ano, so,
Hinog na yun pag kinainan na. Di ba, kuya?
Kahapon, marami nang nakuha yung guyabano.
Kuya pala.
Wala, ang tagal natin bago bumalik kasi.
Saka papaya.
Nilimlim pa kami, kuya.
Ha?
Wala na, wala nang papaya.
Nalimlim? Kung kailan pa mainit. Bagay, maganda nga pa ako makabuo.
Parang totoo talaga.
Anong limliman?
Oo.
Wala malilimliman ko.
Kaya kung mag-asawa kasi,
Ano lighter pahiram?
ang dami-dami namang lalaki.
marami naman lalaki.
Ayaw mag-asawa.
Abo.
Hindi yan. Yung sinasabi nila, naghahanap, nag-ano, nag.